Nalubog daw sa baha, mga guys, ang iya nga bike. So gindulong ni Idol sa akon kay para daw makuskusan. Baw, makuskusan, malimpyuhan ba, kumbaga, lantawa bala na excited sa. <laughs> O sige, testingi kay nalimpyuhan ko naman ang unod ya. Gora, gora, abaw. <laughs> Iyo de puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? So ngayong adlaw, meron tayong bisita, si Idol on. Dulong sa akon ang iya nga bike kay man daw, abaw, te, nalubog daw sa baha kay nga inulan to sa ila. <laughs> So bali ang obra naton ngayong adlaw, mga guys, no? Siyempre buklas tayo, tanan-tanan nga pwede buksan sa may dalom nga parte, ah. <laughs> Ay, o de puta.
Gago!
So ito na ngani, mga guys, so hindi na naton madudugayon ang aton nga obra kay man damo pa gapila. Baw, amo na di kuya, mga guys, sa may shop, oh. Ay, ambot na lang gid, ah, pero namian man ko, ah, kay damo man ta karon kwarta, oh. <laughs> So nakita nyo kanina, mga guys, no, ang iya nga bottom bracket meron ng tipak o meron ng litik o meron ng buka ba. So hambal ko kay Idol, "Dol, basi bala mapasingbangdan ta diya, oh." <laughs> Ay, hindi man, ah. So ito na ngani, oh. Bale, mga guys, no, matapos ko na buklas, so, ang iya nga mga kasudlan, siyempre shower muna tayo, piswit-piswit muna tayo dito ng tubig-tubig, oh, baw. <laughs> Anami sa resulta, tinaw-tinaw ba? Pero ang iya didri nga iba nga mga pisa-pisa daw medyo may problema, animal. Kasi mga guys, no, pagbuklas ko sa iya biring-biring kagina sa may atubang ya nga hub bala, medyo mahumok lang siya iduso sang aton special tools. Kaya ginhambalan ko si Idol nga, "Dol, matyagan ko, problemado gid piyak mo nga biring mo, este ang ano gali balayan, kay kung ginaduso ko lang ang iya nga biring, tama lang gid ya kahumok." Hambal ni Idol sa akon ay, "Okay lang, Dol, importante malimpyuhan natin sigida, piswitan ta todo hangin kag tapos lantawa ang resulta na." Amo na sa, basta mahilig ka gani magpalangga sa imo nga obra, amo ni ang resulta. Aba. <laughs>
Sana all.
So ayan na ngani, mga guys, no, matapos naton limpyuhan, butangan naman naton liwat pang padanlog para naman ati sure ball magbalik ta bala, hindi siya dali-dali masudlan tubig. So ito na, matapos, mga guys, naton ipiton sa aton special tools, siyempre dito naman tayo sa iya bottom bracket. O, ganon din obrahon ta, liso-liso kag mahugot, kag testingan ta dayon kon mabalik na tanan, agay, ah.
Sulod. Oo, sa rim niya, no?
So, ayan na ngani, mga guys, no, nabatian naman ninyo siguro ang uni sang hub ni Idol. Baw, grabe, tunog-tunog gid ya kon mga muni nga klase sang hub, ah. Mamasin, may mamangkot naman da. Ang hub gali ni Idol ay Hasens Pro, mga guys, no? Ano na tawag na? Hasens Pro 7. Oo, ayan na. At dahil nga, mga guys, natapos na naton sa pagbalik ang iya mga biring-biring, no? Siyempre, tinakod ko na yung harapan at saka likod ng ano, wheel set o tawag natin gulong-gulong. Tapos, sa may iya nga bottom bracket, lagyan din natin papadanlog kag ang iya nga crankset. Baw, kanami gid ya magduso, ah, patiringon ta biyaw. Oh.
Kanami ba?
Wow!
So ayan na ngani, mga guys, no? Finally, magkakabit na lang tayo ng kadena ni Idol. Tapos lagyan natin ng papadanlog and then sabay na lang sa pag-align ng iya nga kambya. Baw, ka-very good gid ang akon obra subong nga adlaw ba. So thank you so much kay Idol, no, sa pagpaobra sa akon. Tani halungan mo pirmi imo nga bike, di mo sagay-sagay sa tubog suba, ah. Se, bye-bye na. So madamo gali nga salamat, mga guys, no, sa lahat ng followers ko na walang untat nga suporta sa akon. Thank you so much. Sa uulitin sa susunod na naman na kabanata. Paalam na po. God bless and then bye-bye. Bye. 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 <laughs>